Bawat selda sa loob ng piitan ng Baguio City Jail Male Dorm, labing limang P D L ang kasya rito. Pero kung minsan malaking pangamba rito ang hawaan ng sakit gaya ng ubot sipon ngayong tag-ulan. Kaya ang trenta'y nuwebe anyos na P D L na si alias Adrian, laging nagsusuot ng face mask at nagpapacheck up.
Binibigyan kami ng pribilehiyo ng city jail, ng mga depar- health department na uh, kumustahin kami kung ano ba yung mga nararamdaman namin, kung ano ba yung mga, uh, kung, kung meron ba kaming nararamdaman sakit, ganun po.
Kung paano natin uh, minamanage yung mga ganun. Meron naman tayong available na mga gamot to ano to address the situation, and then uh, we make sure that they are not overcrowded in their cells.
Kaya sa pagkalat ng sakit na monkeypox sa bansa, nakabantay dito ang B J M P. Ang sintomas nito ay maihahalintulad sa simpleng trangkaso na mayroong paltos.
Kasi mahalagang mai uh, mai-segregate natin kung Mpox kasi highly contagious yung Mpox, pati droplet infection, ganun. Kaya kailangan natin silang ma-isolate kung sakali or and referred to the medical doctors for proper disposition of their uh, uh, medical condition.
Uh, meron tayong talagang P D L na when they enter the facility, meron na silang health condition. These are being monitored by the Health Service Office or our jail uh, medical personnel, no? Uh, composed of six uh, nurses and one pharmacist. So, nasa karpeta na nila yan na they have this health condition and they are being monitored and supervised by our health professionals.
Para matiyak ang kalinisan sa loob ng piitan, araw-araw na naglilinis ang mga P D L sa kanilang mga selda. Pero sa ngayon wala pa ring naitatalang kaso ng monkeypox sa loob ng pasilidad at tanging dalawampu't apat na kaso ng upper respiratory tract infection sa ngayon ang kanilang binabantayan. Sa huling datos ng Department of Health, umabot na sa labing apat na kaso ang kanilang naitala ngayong twenty twenty-four. Pero ayon sa D O H, wala naman daw dapat ikabahala sa pagkalat ng sakit. Ang mga nasabing kaso ay mula sa Metro Manila, Calabarzon at Cagayan Valley. Para magabayan ang publiko sa pag-iwas sa nasabing sakit, naglabas noong nakaraang linggo ang Department of Health ng Department Memorandum number twenty twenty-four dash zero three zero six. Dito pinapayuhan ng publiko na umiwas muna sa skin-to-skin contact gaya ng paghalik at pagyakap sa mga taong pinaghihinalaang mayroong Mpox, pakikipagtalik, pagsunod sa proper hand hygiene, pagdi-disinfect sa mga bagay na hinawakan ng pasyenteng may Mpox, at pag-iwas sa paghawak sa mga hayop na mayroong dalang Mpox. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.